Tikman natin itong pinya na to. Ito yung pinitas ko kanina. Hindi natin balatan. Hiwain lang natin. Mamaya ko na to babalatan. Yun oh. Tamis nito. Ba? Wow. Pulang pula. Pula. May tao doon. Dilaw na dilaw. Kailangan natin kuhanin kasi kinakagat na ng alaga kong manok. Ang tamis. Isa pa. Mamaya. Babalatan ko ito mamaya. Sarap. May bawas na. Ang pinya may bawas. Sabaw. May bawas. Okay.